Yun oh. Tamang bardagulan lang sila oh. Sige, magsabong kayo. Yeah. Guys, tuturo nga pala sa inyo kung ano yung pinapakain sa mga inakay o young birds ng kalapate.
A few moments later.
Ito na guys, flyer mix para sa mga magulang ng kalapate. Yan. Buy one naman para sa mga young bird natin, yung bagong mga pisa. Ay, tara na mga idol, pakakainin natin kalapate. At seven thirty na ng umaga. Kaya ito, bibigyan na tayo ng pagkain. Tapos, <clears throat> titignan natin yung inakay nila kung healthy ba. Ayan. Tamang babad lang muna tayo ng pagkain dyan. Para miya't maya kasi nagpapakain yung mga magulang ng kalapati eh, ng mga young birds na yan eh. Ayan. Titignan natin yan maya-maya. Ayan. Sisilipin natin pag bumaba na tong magulang niya. Ayan. Ayan. Tamang silip lang muna tayo. Ayan oh. Puta, nagbabardagulan sila oh. Nak ng weteng. Ayan. Okay, tamang kain lang muna kayo at magpakain kayo ng anak nyo. Ito na guys, ah, baka hanggang dito na lang tong video na to. Salamat sa panonood. Subscribe, like, and share. Baka naman mga idol. Salamat. Ingat, God bless.